Ito'y mag-ina. Yan. Pwede nyo itong bilhin sa akin. At pwede tayo mag-usap sa presyo. Lagi nyo tatandaan na pag kayo bibili sa akin ng kambing, hindi naman ho ako nagbubuhat ng sarili kong bangko. Lagi nyo tatandaan na ang ipagbebenta ko sa inyo ay quality. Magagamit nyo at mapaparami nyo. Basta ayos lamang ho kayo mag-alaga. Sa kagaya ho niya, sinaunyok na yan. Iyan ho ipagbebenta ko sa inyo at saka ho si Aliana. Iyan ho quality. Iyan ho mapapanghawakan nyo. Na yung tiwala na ibibigay nyo sa akin ay hindi ko ho sisirain. Iyon ho ang mahalaga. Dahil ho ang pera, di ho, kumilos lamang ako ng kaunti, may kikitain na ako. Ayun hong tiwala nyo na ibinigay sa akin. Iyon ho ang mahirap kong hanapin. Kaya ho, pag ako'y nagbibenta, ano man ho ang aking ibinebenta, kambing, baboy, o manok man, ay hindi ho kayo magsisisi. Hindi ho kayo magsisisi, hindi ho masasayang ang perang pinaghirapan nyo. Hindi ho masasayang iyon. At talagang sure na sure na okay ho. Lagi ko sinasabi, magtiwala ho kayo sa akin at magtitiwala ako sa inyo. Dahil ho, pag hindi tayo nagtiwala sa isa't isa, hindi ho ako makakabenta at hindi ho kayo makakabili sa akin. Gayon ho lamang iyon.
Upo na.
Ay ano ba ho? Pare nga ho at ako ay nakapangumpay na. Ay maraming salamat ho sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Sa mga nag-share ho. Maraming maraming salamat ho. Ayan nga, sabi nga ho ng ating mga manonood, ay ang sipag mo naman. Ayun ho, mga ikino-comment ay salamat ho sa mga nagko-comment ho na ang sipag ko daw. Ay kailangan na sumipag. Sipag nga ho ako ng sipag. Ay hindi pa ho nayaman. Ay di lalo na ho pag ako'y naging tamad. Ay lalo na hong hindi. Ayan ho. At ari nga ho. Sa mga mapapaibig, bumili ho ng kambing. Ayan ho. Mag-ina. Kitang-kita nyo naman ang anak, si Onyok. Yan ho, baka masabi nyo, eh, bakit may pinagbibilang inahin mo? Ay, kuwan, inahin na iyan. Baka masabi nyo hindi quality. Ay, tingnan nyo naman ang anak niya. Ari ho'y four months na. four months ngayon. Kita-kita inay. Yan ho, si Onyok. Tingnan nyo, ang laki.
Onyok. Oh.
Oh, yan. Four months, hindi ko na rin kayang buhatin. Yan. Four months old, si Onyok. Ari ho'y pinagbibili ko rin. At saka ho, aring si Aliana. Yan ho, ito'y may baba na ni Cardo. Nababa na ho ito, ito'y mag-ina. Yan. Pwede nyo itong bilhin sa akin. At pwede tayo mag-usap sa presyo. Yan ho. At lagi nyo tatandaan, pag ako ay nagpresyo, Ay meron ho yang kaunting-kaunting tawad. Huwag ho kayo mahihiyang tumawad at huwag ho kayo mahihiyang mag-message sa akin. Yan o, baka masabi nyo eh, ang pagkakamahal naman ang presyo mo. Yan nga ho. Pag kayo ho'y may sariling alaga, lagi kong sinasabi sa inyo, malaya kayo magpresyo ng sarili nyong alaga. Abay, alangan ho kayo magpresyo ng kayo malulugi. Naroon na ho yun, laging tutubo. Lagi hong tutubo sa ating presyo ng ating pag-alaga. Yan, ilapit nyo inay at para makita ng ating mga manonood kung gaano ka-quality ang inianak ni Aliana. Ang four months ho, halos kaunti na lamang ang inilalaki ng kanyang ina. Yan ho. Pero are ho, big mama din ho, are maganda. Yan. Yan. At yan ho si Aliana iyan, meron din hong kapatid. May baba na rin ho, ni Cardo. Naroon lamang ho sa ilalim, hindi ko na maipakita at ako'y pagod na pagod na rin niya ho. Meron naman ho dyan picture, ilalagay ko sa screen. Mas malaki ho dito kay Aliana. Yan ho. Ayun ho'y may baba na rin. Yan. Ito ho ay may baba na, halos two weeks. Hindi ho natin masisigurado kung buntis na, pero malaki ho ang posibilidad na ito'y buntis na dahil nga ho nababa na ng kambing. Nababa na ni Cardo dahil ho pag si Cardo ang bumaba, hindi ho one hundred percent pero malaki ho ang chance na buntis na ang binaba niya. Yan. Ito, si Onyok. Napakalaki ho niya. Yan nga ho, at atin nabibigyan ng kumpay, sina Onyok, sina Aliana, at si Cardo. Baka gutom na ho. So yun nga ho. At kami nagpa, ako'y nagpaplano. Baka ho may mapapaibig sa inyo na lahat ng aking, lahat ng barako dito sa Agoncillo ay pupuntahan ko. Tapos so kung kakayanin ko, dadalhin ko si Cardo ko at pipicturean ko at atin hong titingnan ko sino ang mas malaki. Yan ho. Yan. Narito na. Elina, Kakawate, ang aming kumpay ngayon. Hindi na ho kami nahihirapan sa pangungumpay. Sa tabi-tabi ho'y meron na. So yun ho, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat ho sa lahat ng mga nagko-comment sa akin, nag-share ng video ko, ah, na ang sabi, ang sipag ko daw. Marami hong salamat. Ay, totoo naman hong masipag tayo. Hindi pa nga ho nayaman eh. Pag, tuma- pag tumamad, ay baka ho hindi lalo yumaman. Ayan ho. Ito si Onyok. Oh. Say hi Onyok sa mga viewers natin. Ay, arehoy sa aking sa aking tingin ay mas lalaki kay Cardo. Yan ho. <laughs> Nyak, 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 nyak. Nang, bilog na bilog ang katawan. Kitang-kita nyo yan. Iyay mag-ina. Ay, hindi kayo magsisisi dyan.